Paano kumuha ng Occupational Permit at Health Certificate gamit ang Go Manila? Pindutin ang e-government at piliin ang Occupational Permit o Health Certificate. Sa transaction type, piliin ang New at mag-proceed. Sa step one ay ang personal information. Ilagay ang name of applicant, address, at place of birth. Pindutin ang Proceed. Sa step two ay ang other information, katulad ng country of citizenship at highest educational attainment. Pindutin ang Proceed. Sa step three ay ang transactional information. Ilagay ang nature of work. Tandaan, ang card na pipiliin ay depende sa uri ng trabaho na a-applyan. Kung ang trabaho ay may kinalaman sa food handling, piliin ang white card. Kung hindi naman, piliin ang green card. Para naman sa entertainment, piliin ang pink. Ang susunod ay ang occupational position applied for at valid I D na ipepresenta sa pag-claim. Ilagay din ang business establishment. Kung wala ang business establishment sa listahan, ay maaaring pumunta sa business inquiry. Ilagay ang B I N at N E O R number. Sa step four ay ang schedule of appointment. Pumili ng available at nais na date para sa appointment. Pagkatapos ay mag-proceed. Reviewin ang mga impormasyon at isubmit. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! Go Manila!